Good morning, vlog. Umuwi na ako kasi makulimlim, nagkikidlatan. Saka halos ako na lang <laughs> nandito. Maaga pa. Alas 4 lang. Wala, halos wala nang tao. Kasi kanina, nagkikidlatan, tinapos ko lang yung isang pilapil. Hindi naman talaga ako magtutubigan ngayon at ako yung pahinga. Dahil masakit na yung paa ko. Nagsusugat na yung paa ko eh. Eh kaso sa bahay naman, hindi ako mapakali. Parang ang sakit ng katawan ko pag nasa bahay at walang ginagawa. Nararamdaman ko yung sakit, parang nahanap-hanap ng katawan ko magtrabaho. Kaya kahit isang pilapil yan, nagsuhid ako isang pilapil. Kaso naman, ito naman, kumulimlim naman. Nakakatakot. Makidlat. Baka matsyempohan eh. Mahirap na. Maliliit pa ang mga bata. Okay, dito na lang.